Morning, everyone.
Ito naman si ano.
It's me, your official Pambansang Vlogger, Yno Gwapito.
Eh si ano, ito si ano, si si Bus <laughs> si Mang si Bustamang si Bustamangki. <laughs> Yan.
Ayan o guys, nandito kami. Naglo-vlog, vlog, vlog.
Ito si Efren.
Magbibilyar sila.
Ito si Efren Bustamante.
Ayan, kapakanan ni Uncle. Nagblog din siya. Ayan, dito lang sa Sinshi.
Bustamante.
Billiard, one hundred fifty per hour.
Yan lang tayo.
Ayan, manunod lang ako kasi hindi na ako marunong mag bilyar. Ayan, papanoorin natin si Papa J at saka si Uncle. Ah, i-video mo siya.
Una ako video.
Ikaw na yung taga-video. Dapat may ano tayo, dapat may stand tayo.
Oo nga.
Ayan, pinagtitinginan tayo dito.
Naman tayo
Ano, mag...
Mar, ito Mar.
<laughs>
O sige, picture mo ako.
Tawang-tawa ako, tawang-tawa ako sa mga kasama ko dito kasi lahat nakahawak ng camera. Ano, magbibilyar ba tayo o magblog? <laughs> Hindi na mga kalokohan na naman to. Kasi, si, sino magbibilyar?
Okay na yung akin. Tapos,
Ayan, yun ang, ayun ang tanong, sinong
Ako, kahit ako.
di tayo mo ako.
magbibilyar? Eh, nakahawak kami lahat ng camera.
Ano nga, portrait mo nga, portrait.
Walang gustong ano, <laughs> gusto lahat mag-vlog.
Hindi, portrait ko.
Ah.
Try ko na lang. Eh, ano mo? Ay, nakaano.
<laughs> Tawang-tawa talaga ako dito eh. Gusto lahat mag-vlog, walang gustong magbilyar na. Ah, titira na si Uncle. <laughs>
Buta. Kita mo yun? First ball. Oh.
Pumasok, pumasok, okay.
Ikaw na. Ikaw.
Pumasok agad yung mother ball. <laughs> Mother ball.
Yun. Ang galing ko, guys. Pumasok yung puti.
<laughs> Mother ball agad ang pumasok.
Ito naman.
Tira na si Jefferson. Ay. <laughs>
Hindi marunong. Ang hit.
Ayan. Ah, saan, saan ba kayo nag-workshop? Ayan, ba't ang gagaling ninyo? Ah, ayan si Uncle. Oh, ayun.
Hindi nyo ba alam?
Pumasok. Pumasok. Oh, yeah.
Ako nag ako nag-invento ng ano, ng ganito. Ah, tayo na.
Oh, ayan. Oh. <laughs>
Oy!
Pinag, pinag, pinaglolo ko lang natin yung mga sarili natin dito eh.
Akin stripe pa sa'yo solid ah.
<clears throat> Ay, pinagtatawanan na tayo dito ng kabilang lamesa. Ang tapang-tapang natin dito, ang ingay pa natin. Kala mo mga expert magbilyar. Pero actually guys, hindi naman kami talaga marunong magbilyar. Alam mo kami dito, pumunta na kami dito para may may content. Oh, tignan mo, umiikot-ikot yung one. Oh, titira na sa Uncle. <laughs> Ayan ka dapat kahit pa paano naman pinapanood nyo pa rin yung mga video namin kahit walang kwenta. Ah, uh, next.
Bigay mo na lang kaya kay Edith na.
<laughs> Salita na akin na. Pero maririnig kasi yung boses ko dyan eh. Salita na sila sa camera.
Yan, titira na po mga kaibigan, si Efren Bustamante.
Ah. Ayan yung ano, pangbato ng tondo yan. Huwag yung loloko-lokohin yan. Baka ipalo niya yung tako sa inyo.
Lakas tira, lakas tsamba, ganun lang yun.
Guys, itong bilyar na to walang rules. Basta maipasok lang, okay na. <laughs>
Makatudok lang.
Basta maipasok, okay lang. Wala kaming rules na inano dito. At hindi rin kami nagpupustahan. And ang mahalaga kasi dito, meron kaming mai-content.
For content lang po to, hindi for, <laughs> hindi for sports.
Ayan, kaya wag niyong seseryosohin to ha. Ayan. Parang ang ending nito, kukulangin yung one hour natin eh. Kasi <laughs> matatapos yung one hour na isa pa lang yung na-shoot. <laughs>
Mamaya, nine balls na tayo para sa bilis.
Ha?
Ayan, oh, tignan mo. Pormadong pormado. Akala mo naman, ang galing-galing. Oh, oh, oh.
Pasok na yan! Pasok na yan!
<laughs>
Tulak mo ng tek!
Ah, sunod naman si Papa J.
Yan mga guys. Yan mga guys.
<laughs>
Ito na pwede.
Oh, natsambahan guys.
Galing makachamba tong kalabang.
Nakapasok ng isa. Ayan, one hundred fifty pa lang binayaran namin dito para sa isang oras dito sa Sinshi. Kaya, kaya pag gusto nyong pumasok dito, maglaro sa mga O F W dyan.
Siyempre, gagal. Para naman hindi nakakaya, gagalingan ko na.
Ayan. Wow. I-measure mo yan. Dapat may, pa, may dala kang panukat para may measure mo yan. Oh, ayun oh. Ayun oh. Ah, wala pa rin naipasok. Ah, sunod na si Papa J.
Saan ang tira mo, pre?
Wow, ang galing. And guys, nandito na nga kami sa bilyaran kasama ko si Papa J at saka si Uncle. Ayan, pumasok kami dito.
Siniseryoso na mga
Ayan, dinala kami dito ni Uncle.
Siniseryoso na, siniseryoso na.
Oh, oh, di ba? Oh, oh.
Ayan na.
Oh, di ba? Kahit pa paano nakapag-shoot na siya. Kasi kanina unang unang palo, mother ball, pumasok. <laughs> Ayan, ang ingay-ingay na namin dito. Ayan. Hindi na ako kami pumunta talaga dito para maglaro. For vlogging content. Oh, ang galing.
Galing talaga tong kalaban ko.
Oh.
Hindi na ako ano, hindi na ako iingay.
Ah, kala mo masushoot. Oh. <laughs>
Nilayo ko lang. <laughs>
May paangos-angos ka pang nalalaman. Ayan, oh guys, matatapos na nga. Meron pang isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na bola para matapos ang unang laro ni Uncle at saka ni Papa J. Ayan. Oh. May dala pa. Last. Ocho. At saka kwatro.
Ito yung ano, ito yung tiradang ano.
Ano? Tiradang.
Hindi, uh, ito yung tinuro ko kay ano, kay
Ano na na yan?
Ticha. Ticha, Ticha ang tawag dito.
Ticha.
Tignan mo.
Di ba, Tesha?
Ticha, Ticha, Ticha. Tira Chamba. Tira Chamba. Ticha. Tira Chamba.
Papa J ulit. Oh, diretso. Kontrolado. Ayun. Wala pa rin. Uy, uy, uy. Uy, konti na lang. <laughs> Konti na lang. Ayan. Oh, pag na-shot mo yan, ano? Oh, yeah!
Sumama. Sumama yung pataw.
<laughs> Lakad na ano, wala nang, wala nang two K eh. Kahapon two K na lang. Yung lakad na may two K, ngayon one K na lang. Oh, paano na yung one K? Oh, may, may konting yabang pa kasi may one K pa yan eh. <laughs> Ayan guys, katatapos namin magbilyar dito sa Nine Balls. Ayan, kasama ko si, ayan, lakad na may one K pa. Ayan.
Ganito yung lakad ng ano,
Pero, pero bukas, pag wala na, tuwid na tuwid na yan.
Wala na, kahit maglakad.
<laughs> Pag wala na, ubos na. Ayan guys, pauwi na kami. Katatapos naming magbilyar. Kasama natin si Uncle at saka si Papa J. Ayan, nandyan. Kasama ko sila. Eh, ano, uwi na kami. Eh, pumunta lang kami talaga doon para mag-vlog. Eh, finish na ang live. May content na kami sa Facebook at the same time sa YouTube. Maraming maraming salamat kay Uncle dahil siya yung nagyaya sa amin pumunta sa bilyaran. At dahil doon na kumpleto ng aking buhay. Marunong na ako guys, marunong na ako magbilyar. Ay, magpapagawa na ako ng bilyar doon sa bahay para pag uwi ko, magbilyar na ako kasi marunong na ako.